Nahabag ang loob ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura sa kwento ng isang ama ng tahanan na nagsusumikap para sa kanyang anak na may sakit sa puso. Personal na tinungo ng alkalde ang pamilya at nagpaabot ng cash assistance upang makapagsimula sila ng maliit na barbershop at naghandog din ng food assistance. Ang kwentong Lakbay Tulong mula kay Jen Garcia.
Personal na binisita ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang isang pamilya sa Barangay Pinaring kung saan kanyang nasaksihan ang sitwasyon ng mag-anak. Nahabag ang damdamin ng alkalde sa ama ng tahanan na nagsusumikap para sa kanyang anak na may sakit sa puso. Upang kumita at matustusan ang pangangailangan ng pamilya, lalo na ng anak na may sakit, si Mang Dominador Magtulis Junior ay nagsasagawa ng house-to-house na paggugupit upang makalikom ng sapat na pera para sa heart operation ng kanyang anak. Aabot kasi sa walong daang libong hanggang isang milyong piso ang halaga ng operasyon. Bilang tugon sa kanilang pangangailangan, nagpaabot ng cash assistance si Mayor Mastura upang makapagsimula sila ng maliit na barbershop at naghandog din ng grocery items. Kasama rin sa tulong ang suporta mula sa LIMO program ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura upang matulungan ang pamilya na maisakatuparan ang kinakailangang operasyon para sa bata. Ang Lakbay Tulong ni Mayor Shameem Mastura ay isang inisyatiba ng alkalde na naglalayong mabigyan ng agarang tulong ang mga labis na naghihirap na residente. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.